Mga idol at mga kabayan, panibagong good news, additional twelve units ng ATMOS self-propelled howitzer nakahandang bilhin ng Philippine Army, two point eight billion pesos ang kailangan budget para sa labindalawa units ng mga brand new na ATMOS two thousand, isa sa mga nasa priority list ng A F P Modernization Program para sa year two thousand twenty-five, ay ang mga additional units ng ATMOS self-propelled howitzer na gawa ng bansang Israel. Bagaman nakaplano talaga ang pagbili ng mga additional units ng defense equipment na ito, ay marami akong nababasa na mga suggestion at komento ng ating mga kababayan na bakit hindi na lang daw multiple launch rocket system ang bilhin ng Pilipinas. Ang halimbawa ng M L R S ay ang HIMARS, Pulse Rocket System at Chunmoo Rocket System. Hindi daw kaya mag-aksaya lang daw ang Pilipinas sa pagbili ng mga ganitong defense equipment? Lalo at di hamak na may mas high-tech at may mas magandang defense equipment naman. Kaya sa video na ito ay alamin natin kung totoo ba na obsolete na ang mga howitzer at talaga bang pag-aaksaya ng buwis ng taong bayan ang desisyon na ito ng Philippine Army. O talagang mas pinili lamang nila na maging practical dahil sa kakarampot na budget na ibinigay ng mga mambabatas natin para sa budget ng A F P Modernization Program. Ang ATMOS, Autonomous Truck Mounted Howitzer System, ay isang modernong self-propelled howitzer na ginawa ng Elbit Systems ng Israel. Isa itong mobile artillery system na nakabase sa isang truck chassis, kaya ito'y mas mabilis at may kakayahang mag-operate kahit sa mga magaspang na daan o mahirap na terrain. Key features ng ATMOS. Main armament, one hundred fifty-five millimeter howitzer na sumusunod sa NATO standards. Pwedeng gumamit ng iba't ibang klase ng ammunition tulad ng high explosive, extended range full bore, at precision-guided munitions. May range na umaabot hanggang forty-one kilometers gamit ang extended range ammunition. Equipped ito ng automatic loading system, kaya mabilis ang firing rate, humigit kumulang four to nine rounds per minute. Mobility. Nakabase ito sa iba't ibang truck chassis, kaya adaptable ito sa iba't ibang operational needs. Kayang umabot sa maximum road speed na eighty kilometers per hour at may range na humigit kumulang one thousand kilometers, depende sa fuel capacity ng truck. Kayang mag-operate sa mga extreme na kondisyon ng klima at terrain. Technological capabilities. Automatic Fire Control System, may integrated computer na nagbibigay ng accurate targeting at mabilis na deployment ng artillery. Inertial Navigation System, I N S, para sa eksaktong pag-target kahit walang G P S signal. Ballistic Protection, proteksyon para sa crew laban sa shrapnel at small arms fire. Advanced Communication Systems, may secure at mabilis na communication para sa integration sa command at control systems. Shoot and scoot capability, mabilis itong magpaputok at mag-relocate para maiwasan ang counter-battery fire.
Crew requirements. Minimal crew ang kailangan, karaniwang apat na anim na sundalo, dahil sa automation ng mga pangunahing proseso. Compatibility with smart ammunition. Kayang gumamit ng mga precision-guided munitions tulad ng Excalibur o Krasnopol para sa mataas na accuracy sa long-range targets. Deployment and strategic use. Ang ATMOS ay ideal para sa hit-and-run tactics, dahil sa bilis at mobility nito. Pwede itong gamitin sa conventional warfare o sa mga asimetrikong labanan. Mga bansa na gumagamit ng ATMOS. Ang ATMOS ay ginagamit na ng iba't ibang bansa tulad ng Israel, Thailand, at iba pa. May interes din mula sa ibang mga bansa dahil sa pagiging cost-effective nito kumpara sa mga tracked self-propelled howitzers. Sa kabuuan, ang ATMOS ay isang flexible at modernong self-propelled artillery system na nag-aalok ng malawak na firepower, mabilis na deployment, at high-tech capabilities para sa modernong digmaan. Sa tanong naman na, bakit mas pinili ng Philippine Army ang mga self-propelled howitzer kaysa sa HIMARS, Pulse M L R S, at Chunmoo M L R S? Ano-ano ba ang disadvantages at advantages ng bawat isa lalo na sa base price, operational and maintenance cost? Ang desisyon ng Philippine Army na pumili ng self-propelled howitzers, S P H, gaya ng ATMOS kaysa sa mga multiple launch rocket systems, M L R S, tulad ng HIMARS, Pulse, o Chunmoo ay batay sa operational needs, budget, at strategic considerations. Self-propelled howitzer, S P H. Halimbawa, ATMOS, Israel, K nine Thunder, South Korea. Advantages. Cost-effective base price, mas mura ang S P H kumpara sa M L R S systems. Halimbawa, ang ATMOS ay nasa two to four million U S dollar per unit, habang ang M L R S tulad ng HIMARS ay maaaring umabot sa five million dollars per launcher, hindi pa kasama ang mga rockets. Multi-role ammunition, maaaring gumamit ng iba't ibang klase ng one hundred fifty-five millimeter rounds, kabilang ang mga high-explosive at precision-guided munitions. Accuracy, ang S P H ay mas angkop sa sustained, precise artillery support para sa mga ground operations kaysa sa area bombardment ng M L R S. Lower operational cost, mas mababa ang presyo ng mga bala, one hundred fifty-five millimeter shells, kaysa sa mga guided rockets ng M L R S. Simpler maintenance, mas madali ang maintenance dahil hindi ito kasing teknolohikal na komplikado ng M L R S. Disadvantages. Limited range, karaniwang nasa thirty to forty kilometers ang range, depende sa ammunition.
Mas malayo ang abot ng M L R S. Slower rate of fire, mas mabagal kaysa sa saturation fire ng M L R S. Less devastating impact, hindi ito kayang magdala ng massive firepower sa isang malawak na lugar tulad ng M L R S. Multiple Launch Rocket Systems, M L R S. Halimbawa, HIMARS, U S, Chunmoo, South Korea, Pulse, Israel. Advantages. Extended range, ang HIMARS at Chunmoo ay may range na seventy to three hundred kilometers, depende sa rocket type. Pwede rin silang gumamit ng precision-guided munitions. High firepower, kayang mag-launch ng maraming rockets sa maikling oras, na epektibo laban sa malalaking target o malawak na lugar. Modern technology, karaniwang gumagamit ng G P S-guided rockets para sa mataas na accuracy. Versatility, ang Chunmoo at Pulse, halimbawa, ay multi-caliber systems, kaya't maaari silang gumamit ng iba't ibang klase ng rockets at missiles. Disadvantages. High base price, ang isang HIMARS launcher ay nagkakahalaga ng five to seven million U S dollar, hindi pa kasama ang rockets. Ang Chunmoo ay nasa four to five million U S dollar, pero ang rockets nito ay mahal din. Expensive ammunition, ang presyo ng isang G M L R S rocket, HIMARS, ay nasa isang daang libo to dalawang daang libong dollar per round, samantalang ang bala ng S P H ay nasa dalawang libo to limang libong dollar per round. Higher maintenance cost, mas teknolohikal na komplikado ang M L R S, kaya mas mahal ang pag-maintain. Overkill for small-scale operations, ang M L R S ay hindi ideal para sa maliliit na labanan, dahil ang firepower nito ay masyadong malawak at mahal. Factors behind the Philippine Army's decision. Budget constraints. Ang modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines A F P ay limitado ng budget. Ang S P H ay mas cost-effective pagdating sa presyo ng system at ammunition. Operational needs. Mas akma ang S P H para sa counterinsurgency operations at close artillery support, na mas karaniwan sa Pilipinas. Ang M L R S ay mas angkop sa malakihang conventional warfare, na hindi madalas na operational scenario sa bansa. Logistics and maintenance. Ang Pilipinas ay may limitadong logistical infrastructure at maintenance capabilities, kaya mas praktikal ang S P H na mas madaling i-maintain at i-operate. Flexibility. Ang S P H ay maaaring i-deploy ng mabilis sa iba't ibang terrain at hindi kasing dependent sa advanced support systems kumpara sa M L R S.
Conclusion, S P H versus M L R S. Kung cost efficiency at tactical flexibility ang batayan, mas mainam ang S P H tulad ng ATMOS. Kung kailangan ng long-range precision strike capability, mas maganda ang HIMARS o Chunmoo. Operational cost, mas mura ang operasyon ng S P H shells versus guided rockets. Sa kabuuan, pinili ng Philippine Army ang S P H dahil mas akma ito sa budget, operational needs, at kasalukuyang logistical capacity ng A F P, lalo na sa kanilang counterinsurgency at territorial defense missions. Bilang huling bahagi ng ating video, hindi ba obsolete ang mga artillery kumpara sa mga mas high-tech at advanced na M L R S? Ang kasagutan ay hindi maituturing na obsolete ang self-propelled howitzers, S P H, kahit na mas advanced ang mga M L R S sa ilang aspeto. Ang S P H ay may mahalagang papel pa rin sa modernong labanan, lalo na kung tama ang konteksto ng kanilang paggamit, tulad ng anti-access, area denial, A two, A D, at comprehensive coastal defense. Modern role ng artillery, S P H, sa A two, A D at coastal defense. Sustained firepower. Ang S P H, tulad ng ATMOS, ay may kakayahang magbigay ng sustained at precise fire support. Sa coastal defense, maaaring gamitin ang precision-guided munitions tulad ng Excalibur rounds upang mag-target ng mga barko o amphibious landing forces. Bagaman mas maikli ang range nito kaysa M L R S, ang paggamit ng advanced munitions ay nagbibigay ng extended range, up to forty to fifty kilometro, at mataas na accuracy. Integration sa A two, A D strategy. Sa A two, A D, ang S P H ay maaaring suportahan ang iba't ibang armas tulad ng anti-ship missiles, BrahMos, at coastal radars. Maaari itong magbigay ng secondary firepower sa mga lugar na hindi naaabot ng mas malalakas na missile systems. Pwedeng gamitin ang S P H bilang mobile fire units upang mabilis na i-redeploy sa mga strategic positions. Shoot and scoot capability. Ang S P H ay may kakayahang mabilis magpaputok, shoot, at lumipat ng pwesto, scoot, kaya mahirap itong matarget ng counter-battery fire o precision strikes mula sa kalaban. Ang mobility nito ay isang malaking kalamangan sa coastal defense na nangangailangan ng flexibility. Cost effectiveness. Ang paggamit ng S P H ay mas cost-effective kumpara sa M L R S para sa close to mid-range fire support. Ang shells ay mas mura kaysa sa mga rockets ng M L R S, kaya't mas sustainable ito para sa extended operations. Sa konteksto ng Pilipinas, mahalaga ito dahil limitado ang defense budget, at kailangan ng armas na epektibo ngunit abot kaya.
Limitations ng S P H sa A two, A D at Coastal Defense. Limited range. Ang range ng S P H, karaniwang tatlumpu to apatnapung kilometro, ay mas mababa kaysa sa mga M L R S, na umaabot ng pitumpu to tatlong daang kilometro. Para sa coastal defense, maaaring hindi nito maabot ang mga malalayong target sa dagat. Gayunpaman, maaari itong tugunan ng advanced ammunition tulad ng rocket-assisted projectiles o precision-guided shells. Lower fire volume. Ang S P H ay hindi kasing bilis ng M L R S pagdating sa pagdispense ng malaking volume ng firepower. Kung kailangan ng saturation fire sa malawak na lugar, mas angkop ang M L R S. Vulnerability sa air and naval strikes. Kung walang sapat na air defense o cover, ang S P H ay maaaring maging target ng aerial strikes o naval artillery. Kailangan itong suportahan ng mobile air defense systems at radar networks. Paano magagamit ang S P H ng Pilipinas? Support sa coastal artillery regiments. Maaari itong magbigay ng flexible at mobile firepower para suportahan ang coastal missile batteries tulad ng BrahMos. Sa ganitong setup, ang S P H ay magbibigay ng layered defense, kasama ang missile systems para sa long-range engagements. Island Defense. Sa mga lugar tulad ng Palawan at Spratlys, maaaring mag-deploy ng S P H upang magbigay ng fire support laban sa amphibious assaults o naval incursions. Ang kanilang mobility ay mahalaga sa island hopping tactics. Supplementary firepower. Pwedeng gamitin ang S P H para magbigay ng indirect fire support habang ang mas advanced systems tulad ng M L R S ay nagtatarget ng mga critical assets ng kalaban. Conclusion, may silbi pa rin ang S P H. Ang S P H ay hindi obsolete, ito ay bahagi ng modernong multi-layered defense. Sa konteksto ng Pilipinas,